Sapagkat ako po ang
Your mere presence, nakakadisturbo na yan.
Eh, para po
Papapasukin na ganito.
Dito tayo.
Papapasukin namin kayo.
Sinasabi namin yung kabila.
Lang kami na huwag lang
Nandito na kayo sa loob.
Yung ibang room po.
Ay, hindi po kasama yun.
Yun nga, gusto
Hindi po kasama yun. Hindi po kasama yun.
Saan lang po?
Ito lang po, ito lang po.
Klaro lang, sir,
Yun nga, yung kila Tineneng nga.
Eh, akala ko ba ito?
Hindi po, ito po. Yung gray na yan.
Yung trip na trip nito rin napuntahan. Pitong beses na paulit-ulit.
Hindi po yun, ah, hindi po yun doon ah.
Yung garage house.
Kwarto kasi yun ng administrator namin. Ang pakiusap lang namin kahit ngayong gabi lang, huwag niyo bisitahin kasi nga nahihilo po siya.
Ah, kuya, sasabihin mo, resisting. Resisting, may resisting, nandito na kayo sa loob. Resisting pa rin.
Hindi kayo nakapahinga kayo.
Gabi na.
Sige na. Ano na?
Ah, attorney.
Ano?
Attorney namin.
Ay, yung lawyer namin nandito.
Mag-search po kami.
Sir, bakit? Sir, bakit paggabi kayo nagsisearch, sir? Kanina, di ba natulog lang kayo? May araw pa. Bakit ngayong gabi?
Kasi nga po wala po kaming babae kanina.
Magsisearch ng arrest.
Na, marami na babae kanina. Taga DCPO, sir, ha? May videos po kami, sir.
Unreasonable. Wala kayong search warrant.
Paalam ba kayo yung gusto niya palang gagawin ninyo?
Ayan ha, klaro ha. Kinausap namin kayo na maayos ha. Ganyan ang ginagawa nyo.
Magsa-search kayo, wala kayong search warrant.
Tapos ngayon yung mga lalaki papasok na.
Dito, dito ang daan. Dito ang daan. Asa mang
Anong pangalan ni sir? Darating ang panahon, luluhod ka maghihingi ng paumanhin sa amin. Ginagawa mo. Nakikiusap kami ng maayos, hindi
Kasi masama yung pakiramdam ng kasama ng administrator namin.
May sakit yung administrator namin, gusto magpahinga. Grabe naman kayo. Anong martial law na to?
Usapan ng mga police, kwarto po ng administrator namin, ilang beses na pinasok, General Torre pa pumasok, gusto na naman pasukin.
Sir, ilang oras na kayo nag-search, sir?
Pangalan, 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 pangalan.
Wait lang po. Alas 3 ng umaga kayo. Buong araw natulog kayo. Tapos ngayong gabi na naman, magsa-search kayo. Wala pa kami karapatan matulog? Bakit kanina hindi kayo nag-ano, hindi kayo nag-search?
Yung lawyer namin siya.
So, mas maigi po ba ma-clear na po natin yun? Para wala po.
Sir, 3 times kayo kanina nandito. We were here.
Sir, nandito kayo. Sir, for the record, nandito kayo kanina, sir.
Ma'am, hindi po tayo magdedebate dito, ma'am.
Hindi, respeto lang po. Respeto
We will insist
Eh, sinasabi lang kung anong karapatan nila, kuya. Ikaw ba batas? Ikaw ba batas? Presidente ka ba ng Pilipinas?
O kahit po apat lang sa kanila.
Gabi na, sir, eh. Matatanda na eh.
Residence yan, sir. Hindi yan, ano.
Tulog na.
Huwag naman ganun, sir.
Sir, nirespeto namin kayo. Nagpahinga kayo. Residence yan, sir. Ano naman yung respeto na binigay namin?
May respeto mo.
Kabayan, napapanood namin ang live.
Magrespeto ay ta.
Kahit po sa may sakit.
Ang pinagagawa sa akin, sinabi ng isang alagad ng Diyos, lumuhod ka ng 3 araw, huwag kang tumayo para makita mo ang Panginoon. Lumuhod ako ng 3 araw.
You can only break entry into the building if you are
Kanina, babae, lalaki pumasok doon. Puro ko yung Wala, hindi.
Pangatlong araw, tumayo ako.
Hindi, ma'am, hindi, ma'am, nagpapahinga.
Sabi ng Panginoon, nakita mo ang daan.
Pwede po antayin natin. Kaya Hindi, hintayin niyo sa labas. Hindi niya papasukin. Hintayin niyo sa labas kung magising sila. Hintayin sa labas.
Ganito, pangilang pasok nyo na.
Grabe na yung ginagawa ninyo sa amin.
Pitong beses, pitong beses na
So, ilang, ano pong limit ng pasok nyo po? Hindi, hindi. Ang papasukin nyo, residence. Sir,
Kanina nung natulog kayo, baka hulihin tayo lahat ng mga to.
Sino?
Tingnan niyo, pasok kayo, tingnan niyo yung mga baril ninyo.
Dahil alam namin pagod kayo. Administrator lang nagpapahinga masama
Na ilang oras na kayo? Ilang oras na kayo?
Sabi na legal.
Kayo, excuse me, amin dito eh.
Na po ang backup. Kanina, puro babae lang. Ngayon, puro backup na.
Atras, atras.
Alam mo, kanina pa, alas 3 ng umaga. Ilang beses na kayo pumasok, ma'am? Wait lang. Ilang beses na kayo pumasok?
What's your legal right to do so?
Subukan niyo
What's your legal right to enter the property? Announce your right.
Namin kayo.
Tapos na kayo pumasok kanina.
Hanggang ngayon, nakapako siya. Kinausap ko, hindi naman kumikibo.
Sir,
Nakita ko ang Panginoon.
No. Sir,
They are forcing their entrance sa residence po ng mga administrator.
How sure are you na hindi kayo
Sapagkat ako po ang
Your mere presence, nakakadisturbo na yan.
Eh, para po
Papasukin na ganito.
Dito tayo.
Papasukin namin kayo.
Sinasabi namin yung kabila.
Lang kami na huwag na ngayon.
Yung ibang room po.
Ay, hindi po kasama yun.
Yun nga, gusto
Hindi po kasama yun. Hindi po kasama.
Panindugan pa, babae manunta pa.
Kanina nagpapahinga kayong lahat, di naman kayo ginigising.
Ano?
Araw na kayo.
May sakit.
Anong limit ng search na gagawin niyo? Ilang beses niyo ba papasukin yung residence?
Limit yan.
Bahay po yan yung papasukin niyo. Dwelling.
Pagkatapos yung mag-search ngayon, di na kayo babalik mamaya. Baka babalik na naman kayo mamaya madaling araw.
Balik yan, for sure.
Heartbeat na naman sila.
Di na, tapos sabihin nyo, iba na naman. Baka bagong grupo na naman to.
Assurance na pag pinasok niyo, hindi na kayo babalik.
Sige.
May we know yung
Sandali, sandali. Sandali. IDs nila.
Sige na, mamaya na kayo
Kunin yung names nila because they will insist. Sige na, sino yung may picture? Ano?
May nagkuha ba? May kukuha.
Hallelujah.
Alas 5 pa ba mo nakinegotiate kay Bato ganina?
Hindi, kunin nyo muna yung pangalan, yung mga papasok. Apat, diba? Apat. Sige, kunin nyo yung pangalan. Kunin nyo yung mga pangalan.
Panagbukas 10 beses yun.
Picture nyo mga ID. Picture nyo ID. Anong lima-lima? Di ba sabi mo kanina apat?
Sige na po, sige na po.
No. Di ba sabi apat lang?
Pangalan muna po! Respeto man kaya!
Pangalan.
Pangalan niyo po muna!
Sandali, sandali.
Pangalan.
Lima na lang, lima. Huwag na sumama iba.
Oh, para hindi manggulo, kuya.
5.
Tiglima lang, tiglima lang.
Lalo po magugulo yung nasa loob kasi ang ingay po natin dyan, oh. Imbis na po tahimik lang po yung ating pagpunta. Lalo po tayo
Nag-agree na kayo kanina, di ba?
Wala mo nag padayon.